Amlis Brad. Eh, Brad! Brad! Oh, Brad eh. Anong ginagawa mo?
Ha?
Anong ginagawa mo dyan?
Ano lang, nagpa-practice.
Akala ko nagji-gym ka na naman eh. Ba tuminto ka sa pag-gym?
Pass mo na ako sa gym. Kasi Ano man, napagod ako sa gym.
Bakit?
Masakit yung katawan ko eh. Eh, tapos hindi pa tayo manalo ng Olympic ng ganyan. Ito muna ako, magko-concert na ako mamaya.
Hindi.
Mag-practice ako ng
Ano mang kakantahin mo ba? Sample nga ba?
Kanta ako ng ano, Kamukha mo ang kamukha ko.
Na wala mang ganyan doon sa concert. Eh, dapat English man yun.
English. Meron namang Tagalog.
Tagalog wala, English yan.
Ay, bata pa.
Dapat mag-English ka kasi ano na. New generation naman.
Ano mang Englishin ko?
Anong kanta ba? English.
Oo, English.
No.
Happy birthday to you.
Na, bangas na. Concert, mag happy birthday ka no. Pagpuntahan natin, happy birthday.
Ano man?
Iba naman yung nasa isip mo, kain man.
<laughs> Eh, birthday man ngayon eh. <laughs> Baka may birthday dyan, kain eh, may kain.
Kain kain man yung ano mo.
Kanta ka na nga.
Kain kain man yung natupag mo dyan.
Kaya nga eh. Ano ba?
Hindi.
English man daw.
English, pero di naman kain man yung nasa isip mo, oy. Kay birthday man.
Ano man English? Sometimes wala, sometimes na. Ah.
Buang na. <laughs> English na sometimes naa, sometimes wala.
Oh, English man ang sometimes.
Nawa na gid kalaki man na ni. <laughs> Ay, mo to concert nga, di man na maong taon imong katahon. Dapat concert kayo mga rock and roll style ba?
Rock and roll.
Oh, rock and roll.
Rock and roll.
Hala, hindi naman yung guitar yung mag rock and roll.
Man.
Dapat yung kanta mo man.
Oh, rock kanta. Rock and roll.
Yeah.
Eh,
Santeria ba? Santeria.
Puntaria.
Si Puntaria boy, Santeria.
Puntaria, Puntaria Ta sa Pakalan.
Bangas na. <laughs> Kaon talaga yung iniisip nito ba? Kain ba?
Puntaria man. Puntaria sa Pakalan. Punta tayo. Oh, saman. Rock and roll.
Bay pang mag-gym ka na lang, Brad. Wala ka namang ano eh. Dapat mag-gym ka na kasi malapit na 2025 na.
Mahirapan.
Pang Olympics ba? Malaking pira yung pananalunin mo.
Masakit pa yung kamay ko dito ah.
Mukha lang yung nag-iba, Brad.
Pati yung busi ng ano gitar. Nag-iba din.
Buwangan.
Para bang ano ba, hinubak.
<laughs> Wa gid kalaki ba? Ari na ko ay. Magkikalaki da.